Hello everyone! Ayan, napuno ko na ang balikbayan box. Bago ko nga tuluyang isara, naglagay ako ng isang liham para sa aking kapamilya. In fairness, abang bug-at ng box kaya aking tulak-tulak na lang ni Rob. Dumaan muna nga pala kami niyan sa bangko para mag-withdraw ng cash si Rob. Kasi naman, cash only ang tinatanggap na pambayad sa balikbayan box. Kaya okay na to. <laughs> After mag-withdraw, ay nag-breakfast muna kami sa McDo para naman meron kaming energy. McDo's talaga ang to-go food namin dito dahil bukod sa mabilis ang servings ay affordable din ang price nila. Pero hindi naman palagi, mga once a week lang. Papunta na kami nito sa drop-off center. Mahigit isang oras din nga ang biyahe. Mabuti na lang maganda ang panahon, masikat ang araw at natunaw na rin ang mga yelo kaya visible na ang daan. Spring is waving! Ay, nandito na pa tayo sa balikbayan box ng Republika Drop-Off Center. At ayan, ina-unload na nila ang box natin. Buti na lang may caddy, sobrang bug-at kasi talaga yan. Natumba pa nga ako sa pagtulong sa pagbuhat niyan para mailagay sa kotse. Nakaka-happy talaga dito sa Happy Asian Store. Drop-off center na, grocery store pa. Kaya bago kami umalis ay syempre nagpamaraka muna kami ng mga Pinoy products. Happy talaga ako dyan. Yun lang, bye! Thank you for watching!